Good morning mga tropa, welcome back to my channel. So for today's video, uh, gusto ko pong i-share sa inyo yung experience ko rito sa Canada, kung anong klaseng katrabaho ba ang mga Canadian, kung anong ugali meron sila. Kasi ako mga tropa, mostly na katrabaho ko is Canadian, wala pa akong katrabaho mga Pilipino. So marami po tayong kababayan na nagko-comment dun sa mga nakaraang video ko na gusto rin pumunta ng Canada. So ayun mga tropa, Uh, gusto ko pa kayong bigyan ng idea kung anong ugali meron sila pagdating sa trabaho. So isi-share ko sa inyo experience ko uh, nung nagsimula ko hanggang ngayon. As a one and a half year na akong nagtatrabaho dito sa kumpanya na napasukan ko. So gusto ko i-share sa inyo experience ko mga tropa. Ano nang sa ganon, uh, kapag nandito na kayo sa Canada, is uh, hindi na kayo mahihirapan mag-adjust. Uh, may idea na kayo kung anong ugali meron sila pagdating sa trabaho. So bibigyan ko kayo nung uh, negative side at positive side na meron sila. Uh, nang sa ganun mga tropa is uh, hindi na kayo mahirapan mag-adjust pagdating nyo rito in the future kapag uh, magtatrabaho man kayo dito. So ayun, unahin lang natin yung negative side mga tropa, no? So kapag uh, maraming trabaho, mabilis silang magalit. Uh, maririnig mo na nagmumura sila. Uh, dumadating pa nga sa point na yung customer at saka yung manager ko nagsasagutan na dahil uh, laging nagmumura, uh, galit, dahil maraming trabaho. So ayun, ganun ang ugali nila kapag ka maraming trabaho mga tropa, reklamador sila. Pero ginagawa din naman nila yung trabaho nila kasi wala naman silang magagawa eh dahil uh, trabaho nila yon. And uh, darating yung point na parang mawawalan ka na ng gana magtrabaho dahil akala mo nagagalit sila sa'yo pero hindi naman pala. Kumbaga normal lang sa kanila yon. At isa sa negative side ng ugali nila mga tropa is uh, backstabber sila mga tropa, no? Kasi uh, araw-araw ko silang kasama sa trabaho, napapansin ko na kausap niya pa lang yung isa naming katrabaho, and uh, pag umalis na dahil magdi-deliver, so naririnig ko sila, pinag-uusapan na nila ng mga negative na bagay yung isa naming kasamahan. So of course, syempre, uh, maaaring kasama na rin ako doon na napag-uusapan nila. Kaya kumbaga binabaliwala ko na lang kasi pumunta naman ako dito para magtrabaho eh, para hindi naman magustuhan ng lahat. So ako basta ginagawa ko yung best ko. Uh, so far okay naman yung performance ko, wala naman silang problema sa akin. So syempre minsan din natin mais hindi natin mawala sa isip na Kasama rin ako sa pinag-uusapan nila, which is uh, posible namang mangyari yon. So ayan, isa yan sa mga negative sila. So isa yan sa mga negative side nila, yung pagiging uh, backstabber nila. So ayan, isa yan sa mga kung kaya kung nandito na kayo, uh, maging maingat kayo, mapagpasensya. So ayon, isa pa, kapag ka nakita nilang masipag ka, hindi ka nagrereklamo sa trabaho, aabusuin ka nila mga tropa, no? Uh, yung mga bagay na dapat na gagawin nila, ibibigay nila sa iyo yan. Uh, ipapagawa nila sa iyo yung ibang trabaho nila. So kaya pag nandito na kayo mga tropa, minsan huwag kayong matatakot na sumagot kapag ka alam nyong parang naargabyado kayo at mali sila. Huwag kayong matatakot. Sabihin nyo na hindi kayo komportable, ayoko nang pinapagawa mo sa akin kasi hindi ko naman na trabaho yan. So basta wag lang kayong matatakot kasi dito naman mga tropa, pantay-pantay lang din naman yung mga tao dito. So basta naman nakita nung management na nasa tama ka, syempre kakampihan ka ng management. So ayan mga tropa yung negative side ng mga Canadian. Pero uh, dumako naman tayo dun sa positive side mga tropa, no? Pero bago yan, uh, siya nga po pala, four hundred seventy-three subscribers na tayo. Uh, maraming maraming salamat sa mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa lang. Thank you in advance sa inyong lahat mga tropa. So, uh, tulungan niyo po akong abutin natin yung one thousand subscribers. So, hopefully soon, maabot na natin yan. At uh, thank you in advance mga tropa. So, ano ba yung positive side nila mga tropa, no? So, ayon, ang kagandahan naman sa kanila, uh, kapag ka ikaw ay masipag, uh, na-appreciate nila yung hard work mo. Uh, lagi silang magti-thank you sa'yo bago mag-uwi, ang sasabihin nila, uh, thank you sa hard work mo, uh, nice job today. So ganun, ganun. Kumbaga, mararamdaman mo yung uh, halaga mo, yung halaga mo bilang empleyado. So kumbaga, at least kahit papaano nalilift up yung sarili mo na mas lalo ka pang ganahan kasi uh, na-appreciate nila yung ginagawa mo. And uh, isa pa, kapag masipag ka, sila mismo yung kakausap dun sa management na ikaw masipag, uh, bigyan natin ng raise yung uh, kasama natin. Kasi ako mga tropa, uh, based on my experience, ano, one and a half year na ako nagtatrabaho dito sa kumpanya na napasukan ko. Uh, within seven months, uh, dalawang beses nila ako binigyan ng increase. So kasi mga tropa, eh, ako sanay ako sa mahirap na trabaho dyan sa atin sa Pilipinas. Kumbaga para sa akin yung trabaho dito is madali lang, hindi ako nahihirapan. Uh, magaan siya para sa akin. Kaya yung mga bagay na mahirap sa kanila, sa akin madali lang. So kumbaga, uh, nagtataka sila kasi uh, bakit daw ang sipag ko sa trabaho. Uh, well, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko mga tropa. Uh, isinishare ko lang din sa inyo, no, kasi uh, yun yung experience ko. Yun yung uh, mga sinasabi nila sa akin. So ayan mga tropa, uh, yun ang kagandahan sa kanila kahit na ma mareklamo sila sa trabaho, once na nakitaan ka naman nila ng sipag, na-appreciate nila yung value mo, yung hard work mo. So yun ang kagandahan sa kanila. Kaya kahit na minsan parang nawawalan ka na ng gana magtrabaho dahil uh, sa ugali nila, pero uh, kung iisipin natin yung positive side, is uh, malaking bagay pa rin yung at least kahit papaano is na-appreciate yung hard work mo at uh, nagkakaroon naman ng sukli yung kasipagan mo sa trabaho dahil uh, nai-increase ka naman ng sahod and na uh, like I said mga tropa, na a-appreciate nila yung halaga mo bilang empleyado. So yun mga tropa, sa mga nangangarap po ano na gustong pumunta ng Canada, uh, I wish your success. Good luck sa mga application ninyo. So ayun mga tropa, uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Bago lang natin tapusin yung vlog natin ngayon mga tropa, no, gusto ko lang pong i-clarify na yaan po, uh, yan pong mga shinare ko sa inyo is based on my experience po yan, ano. So yan mga tropa, thank you sa mga sumuporta at sa mga sumubaybay hanggang sa part ng video na ito. Uh, good luck po sa mga nag-a-apply papunta ng Canada at uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga tropa.